Isang maligayang pagbati sa inyong lahat. Sa araling ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa mga pangunahing wikain ng Pilipinas. Sinasabing batay sa dami at porsyento ng populasyon ng Pilipinas na gumagamit, nagsasalita, nakasusulat at nakauunawa sa Filipino, itinuturing na pangunahing wikang katutubo ang mga sumusunod na wikain ng ating bansang Pilipinas. Ang unang wikaing tatalakayin natin ay ang tungkol sa wikaing Tagalog. Ang gumagamit nito ay ang taga Maynila, Rizal, Bulacan, Batangas, Marinduque, Cavite, Quezon, Lubang, Bataan, Tanay Paete at Tayabas. Pangalawa ay ang Cebuano. Ang mga gumagamit naman nito ay ang taga Cebu, Bohol, Negros Oriental, Siquijor, Leyte at ilang bahagi ng Mindanao. May iba't iba itong katawagan. Ito ay Sugbuhanon, Sugbuanon, Visayan, Bisayan, Binisaya, Cebuano. Pangatlong wikain ay ang Hiligaynon. Ang mga gumagamit nito ay ang mga taga Iloilo at mga probinsya ng Capiz, Panay, Negros Occidental at Visayas. Ibang katawagan ng Hiligaynon ay Ilonggo, Ilogo, Hiligaynon, Kawayan, Bantayan, Kari. Pang-apat ay ang Bicolano. Ang mga gumagamit naman nito ay ang mga taga-Naga, Legazpi, mga probinsya ng Albay, Bato, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Buhi, Camarines Sur at Luzon. Ang ibang katawagan nito ay ang Buhi or Buhinon, Daraga, Libon, Uas, at Ligao. Panglima ay ang Ilocano. Ang mga gumagamit nito ay ang taga Ilocos, Abra, La Union, Cagayan Valley, Samtoy, Ibanag, Bulubundukin, Babuyan, Mindoro at Mindanao. Ang mga ibang katawagan ay ang Iloco or Ilocano. Pang-anim ay ang Waray. Ang mga gumagamit nito ay ang taga Samar Leyte. Ibang katawagan ng wikaing Waray ay ang Samareño, Samaran, Samar Leyte, Waray-Waray at Binisaya.
Pangpitong wikain ay ang Kapampangan. Ang mga gumagamit nito ay ang taga-Pampanga sa gitnang Luzon, bahagi ng Tarlac, Nueva Ecija at Bataan. Ibang katawagan ng wikaing Kapampangan ay ang Pampango, Pampangenyo, Kapampangan. Pangwalo ay ang Pangasinense. Ang mga gumagamit nito ay ang taga-Pangasinan na nasa hangganan ng mga lalawigan ng Ilocos. Ang ibang katawagan nito ay ang Pangasinan. Pangsiyam ay ang Maranao. Taga Mindanao, Lanao del Norte at Lanao del Sur ang mga gumagamit nito. Ibang katawagan ng wikaing Maranao ay ang Ranao or Maranao. Ang pangsampung wikain ay ang Tausug. Ang mga gumagamit nito ay ang mga taga-Jolo, Sulu Archipelago, Palawan Island, Basilan Island, Zamboanga City, Indonesia o sa Kalimantan, Malaysia sa Sabah. Ang ibang katawagan nito ay, ay ang Tausug, Sulu, Sulok, Tausug, Moro, Holoano, Holohano, Sinog, Tausug. At ang panghuli ay ang Maguindanao. Ang mga gumagamit naman nito ay ang yung mga nakatira sa uh, bahagi ng Maguindanao, North Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat, at Zamboanga del Sur, Bukidnon. Ang ibang katawagan ng wikaing ito ay ang Maguindanaon at Maguindanao. Naway may marami kayong natutunan sa munting aralin nating ito at maraming salamat sa inyong pakikinig.